Hello guys. Hey, pasensya na kayo guys.
Wala
First time ko kasi ito humarap sa
Pinaruli na.
humarap sa camera. Ang silaw-silaw. Ang tagal. Hello guys, welcome to my channel. Sana magustuhan nyo ang aking mga video. Nandito po kami ngayon sa maghihintay po kami ng aming mga sasakyan pumunta sa pagtrabahuan. Nandito po kami ngayon. Sana magustuhan nyo ang aking mga in-upload na video. Huwag kalimutan guys, mag-like, subscribe, and hit notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Nandito po kami ngayon. Sana masuportahan nyo po ang aking channel. Ako po si DihboyTV. Dito po ang mga kasamahan ko. Dami po kami dito. Maghintay po kami ng sasakyan. Pumunta po doon sa pagtrabahan namin. Hindi po to live
Ito ay ano, cellphone.
video.
Ah, kanya isa sila.
Ito ang mga kasamahan namin.
Guys.
So mga contractor worker po kaming lahat dito. Dito po kami ngayon sa Sabah, Malaysia.
Ah.
O ano na to?
Kilala niyo para siguro mga pamilya. Tanungin natin ito. Ilang taon ka na dito sa Malaysia?
Mga mag dua tahun nih.
Mag Oo.
<laughs>
Ilang taon ka na dito magtrabaho sa Malaysia, Brad?
Mga siyam.
Sampung taon na po, kuya.
Sampung taon na.
<laughs>
Oo. Tagal-tagal na rin.
Gan ganito pa rin ang, ka ang kalagayan.
Itong matagal na dito.
<laughs> Macam itsura ng hanap.
Ka kawawa kami ah.
<laughs>
Aka.
Digong! Tatay Digong! Maawa na ka, maawa ka na sa kay Ibno.
Kailangan tulong tulong ninyo. Walang bigas na ito.
Ah. Kahit pang pandemic ngayon dito, lockdown.
Pagsambong na ko. Hindi ako nag ano, hindi ako nagbibenta ng bigas, kuya.
Kasi magtrabaho pa rin kami.
Pasensya na. Hindi ako nagbibenta ng bigas.
Ay, mahirap dito kasi guys.
Daddy.
Kapag walang trabaho dito.
Bumigay ka na ng baril dito.
Mm.
Barilap. Pagisan bohe.
Ah, nandito po kami ngayon. Hanap buhay po. Ah, lockdown.
May ito kami ma Bukid nun, ili na. O tangkoy. <laughs> Darong ko.
Ang tagal guys.
Magpuli sa gubas kita.
Ang sasakyan namin, naghintay kami. Dito po kami ngayon. Nag-stay, stay.
Nag-stay sa utan.
Gano'n kamanakan handa ko.
Hoy,
Aduh. Halo.
namuli kita sa mawosta.
Ha? Ah, eh.
Iya nasi pamianta.
Ay. Oh.
Sana guys, huwag kalimutan kung gusto. Sana guys, kung gusto nyo ang mga video na ito, sana mag-subscribe kayo, like.
Pinapang na sendiri.
Ini pinanagara.
Ay, ito, matagal na siya rito sa Malaysia, sa Sabah.
Matagal na kinagutkot sudah. <laughs>
<laughs>
Susta dito sa niya palapi na. Ay.
Gano'n ito ba tayo masjid?
Hmm.
<laughs> Sa ni masjid itu
<laughs>
Ah.
sana kita kapau.
Kubit tension.
Tinalaw may tiya.
Ito po ang commander namin dito.
Commander dito sa Batu Dua.
Ah. <laughs>
Ustad Sarabin. Ay.
Eh mga abang kulit masawahin.
Ito po ang aming mga baon kasi mag-uwi po kaming
Halo.
Ah.
hapon.
Halo, so, no kay pasok. Bisa sini pinasok, kinana na bisa na.
Uy, pasok ko.
Ito po ang mga aming gamit.
Agad na makumbok. Mga
Lahat po kaming may baon kasi hindi po kami mag-uwi ng
Halo. Ya masih di mati ma ma Malaysia.
tagal guys. Sasakyan namin, naghihintay kami rito. Dalawang oras na kami dito naghihintay, hindi pa pa rin dumarating. Ay, ang hirap ng buhay. Itong masila ito, tagal na dito sa Malaysia. Ito, tagal na po kami dito sa Malaysia magtrabaho. Pero ganito pa rin ang buhay.
Ala, grabe.
Oy, oy, oy. Saan?
Hello guys, welcome.
Oh, ano nakarejaw?
Kailangan natin guys magmask kasi dito po sa Malaysia, sa Sabah, kailangan magmask. Kapag walang mask, kapag ma makita ka ng mga pulis, one thousand guys. one thousand. Kapag wala kang, pag, pag walang mask, one thousand. <laughs> Kailangan tayo guys magmask. Ang tagal-tagal. Nandito na po, nandito na guys sasakyan namin.
Kiri dua barang tapi itu
<laughs> Ngayon, pupunta na kami sa pagtrabahuan namin.
Boleh ke boy?
Pumunta na kami guys sa pagtrabahuan namin.
Ikan pi.
Balik balik. Enggak.
Tapi minum belum, bos.
Minum air saja minum. <laughs>
Wala pala ini boy dari.
Kalau kalau air di sana jadi di, dalam itu sini.
Boleh, boleh, boleh. Kita balik, Pak.
Mau kau itu kunci itu sendiri. Kalau itu kan sampai sini.
Dito po guys.
Yang sedikit trip kita tahu bisa. Sudah. Ya, so.
Iti ang kakulata ba dilaw eh?
Ah.
Paglola. Oh, nangit ay kami sagbala di ilaw.
Maglola ilo,
Nandito na po kami po guys.
Di sini ya.
Darating na po kami sa pagtrabaho namin.